Pinababawi ni bagong Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang utos ng dating ombudsman na huwag ilabas ang S A L N o yung tala ng mga yaman ng ilang matataas na opisyal kung wala silang permiso. Kung sakali, may sasapubliko na ang S A L N ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte, dating Vice President Leni Robredo, pati ang kina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Nakatutok si Joseph Morong.
Unang araw sa opisina ng ikapitong ombudsman na si Jesus Crispin Remulla at sa simula ng pitong taon niyang termino, isa sa mga una niyang gagawin ang pagbawi sa isang Memorandum Circular Number one Series of twenty twenty ng pinalitang si Samuel Martires. Sa utos kasing yan ni Martires na isang Duterte appointee, ipinagbawal ang paglalabas ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N kung walang permiso ng may-ari nito. Sa Ombudsman Central Office pa naman isinusumite ang S A L N o tala ng mga yaman at utang ng mga pangulo, pangalawang pangulo at mga pinuno at miyembro ng mga Constitutional Office, Ombudsman at mga deputies nito. Pero kahit bago pa ilabas ang circular ay hindi na isinasa publiko ng Ombudsman ang S A L N ng mga opisyal para sa taong twenty eighteen. Kaya nga twenty seventeen S A L N na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang huling nakita ng publiko. Pero sa pagbaliktad ni Remulla sa dating patakaran ni Martires, mabubungkal na mga S A L N na hawak nito na mula pa taong twenty fifteen. Ibig sabihin kasama dyan ang mga S A L N ni Duterte, dating Vice President Leni Robredo, pati ang kina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte na hanggang ngayon ay hindi pa nakikita ng publiko.
I'm opening a can of worms, but so be it. Why not? Ano yan eh, public information na nga yan eh, hinahanap natin eh. When we talk about transparency, let's, let's go all the way.
P B B M?
Oh, kasama kami dyan. Kasama kami lahat dyan.
Vice President?
Ano lang ah, may re-redact lang tayo. Siyempre, may mga privacy matters na.
Sa susunod na linggo na maglalabas ng memorandum si Ombudsman Remulla para ipatupad ang kanyang polisiya na buksan ang S A L N sa publiko.
We need requesting parties to, to ask for the information. Uh, wag naman blanket. Baka naman hingin nyo sa amin yung buong file. Mahirap yan, di ba? Hindi naman tama. Tsaka baka ma-weaponize. Ang kailangan dyan, uh, may undertaking. There are things that you have to, to, to keep uh, secret for national security purposes.
Ombudsman din ang nag-iimbestiga ng mga reklamo kaugnay ng katiwalian at magdedesisyon kung may sapat na kasong maisasampa sa Sandiganbayan. Sa flood control projects halimbawa, iniimbestiga na nito ang inihaing reklamo ng Department of Public Works and Highways o D P W H noong September eleven laban sa ilang opisyal ng D P W H at ilang mga pribadong kontraktor. Bago iwan ni Remulla ang D O J, patapos na ani ang case build-up at may posible na silang state witness. Apat na dating D P W H official at tatlong private contractor ang nag-a-apply na maging state witness.
May isa na kaming nako-consider.
Uh, isa, isa pa lang.
Nakipagpulong din si Remulla sa Sandiganbayan para tingnan kung pwedeng bumuo ng special division na walang ibang lilitisin kundi mga kaso kaugnay ng flood control projects.
Para we can ask for a continuous trial. So there will be no delays in the in the hearings.
Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four oras.